Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat mga Q? Ito guys, napanood niyo na ba to? Ito yung after gig nila Elias J. TV kagabi mga Q sa Tagbina, Surigao del Sur. Pauwi na sila mga Q pero sinusundan pa rin sila ng napakaraming tagahanga nila mga Q. Ayan no. Ayan, nagmumotor pa <laughs> sila mga Napakadelikado yan guys. Baka mamaya masagi sila dyan. Ayan, oh, sinusundan talaga nila si Elias J. TV. Ayun, nagkamay pa. Yan habang tumatakbo yung kotse na sinasakyan ni Elias J. TV mga Q. Grabe talaga yung pinakitang pagmamahal ng mga taga-Tagbina, Surigao del Sur para kay Elias J. TV mga Q. Kahit tapos na yung gig, tapos na yung pag-perform ni Elias J. TV mga Q, ay sinundan pa rin nila mga Q. Grabe oh. Yan, partida mga Q, nakasakay pa yan sa motor ha. <laughs> Yan. Ito guys, panoorin nyo to.
Sa man eh. Sige, uban mo, sige. Cellphone. Sige, uban mo, sige. O, sige, sama kayo sa amin. Sige, sama kayo. Sige, sama kayo, sige.
So ayun yung ginawa nila kagabi mga Q, after gig ni Elias J. TV mga Q. Ito yung pauwi na sila Elias J. TV mga Q. Sinundan pa rin nila mga Q. <laughs> Yan. Medyo may pagka-risky lang tong ginawa nila mga Q kasi nga sinusundan nila si Elias J. TV mga Q na nakamotor guys. Medyo may pagkadelikado lang po siya. Tapos makikita nyo yung daan mga Q, medyo bako-bako pa. Ayan. Akala ko mga Q, sila lang yung mga nakamotor. Meron pa pala sa likod, nakasakay sa pick up na sobrang ingay guys. Sinisigawan si Elias J. TV mga Q. Eh, yung mga ganitong pangyayari mga Q, mahirap talaga i-control to. Lalo na sobrang hangang-hanga talaga sila kay Elias J. TV, mga Q. Yung problema lang dito, mga Q, baka madisgrasya sila o ipatawag sila ng LTO, mga Q, kasi medyo delikado tong ginawa nila. At bawal talaga to guys kasi pwede silang maaksidente sa ginawa nila. Yun oh, grabe. Ayan yung sa likod, mga Q. Ang dami pala nila sa likod, mga Q, nakasakay ng pick up. Panay sigaw sa pangalan ni Elias J. TV, mga Q. May sumigaw pa nga no, sa bandang huli, mga Q, na gusto niyang buntisin siya <laughs> ni Elias J. TV, mga Q. So ayun mga Q, nakakatuwa lang na ganito po talaga sila sa Tigbana. Yan, Surigao del Sur, mga Q. Grabe yung pinakita nilang pagmamahal kay Elias J. TV, mga Q. Hindi naman natin sila masisisi guys kasi sobrang hangang-hanga talaga sila kay Elias J. TV. Kaya kahit medyo may pagkadelikado tong ginawa nila guys, yan, hindi nila alintana yung medyo ganitong sitwasyon na napakadelikado. Siyempre susundan mo, nakamotor ka. Pwede kayong magbanggaan dyan guys. Ayan o, hindi lang kasi isa o dalawang motor yung nakasunod guys. Marami sila. Tapos ang masaklap dito mga Q, bako-bako pa yung kalsada. <laughs> Grabe. Nakakatuwa yung pangyayari na to guys, no? Yan, gusto ko lang i-share sa inyo mga Q para at least yung mga nagsasabi po na hindi na daw sikat, wala na daw pumupunta sa mga gig, yan, wala na daw taghanga si Elias TV. Yan, matauhan na ito, oh, grabe. Grabe yung mga nagmamahal kay Elias TV, mga Q. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Yan, ingat po kayo palagi. At sana po suportahan po niyo yung aking Facebook page, Kuya Q TV, at siyempre yung aking YouTube channel, Kuya Q TV. Maraming maraming salamat guys. Ingat po kayo. Oh, hi! God bless po sa ating lahat. And again, thank you for watching. <laughs> Ginagaya ko po si Kaalaman. So yun, bye-bye mga Q.